Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, and may napanood ako yung sa G M A seven, yung mga senatorial candidates. And meron doon topic na paano raw ba mapapababa yung inflation sa ating bansa, and kung yung A K A P ba o yung mga ayuda na yan is makakatulong pa talaga ay sa ating mga kababayan. Okay? Kung halimbawa ako'y tatakbo bilang senador at ako'y nandoon, uh, isa sa paraan para mababa yung inflation is yung sa tax natin. Uh, remember na dito sa Southeast Asian countries, tayo po yung bansa na bukod tangi na napakataas ang tax. So kung bababaan mo yan, syempre yung patong ng mga businessman bababa. So yung pagbili ng mga mamamayan natin sa mga produktong ito is mababa din. So isa yon. Then tulungan natin yung mga, uh, sa agriculture natin, no? Sa mga sa mga palay natin, sa mga asukal, sa mga isda, kung ano ba yung mga pangangailangan nila, ibigay natin na makatulong para hindi sila mapagastos ng malaki. So halimbawa sa mga palayan, ang problema kasi dito, kaya medyo, uh, hirap tayo, is outdated na masyado yung ginagamit natin. So hanggang ngayon, hanggang ngayon pa rin kasi is, uh, yung ginagamit natin is yung kalabaw. <laughs> Sa ibang bansa, lalaki na ng mga tractor nila na nakakatulong sa pag-ano ng halukay ng mga lupa na yan, sa irigasyon nila. Yun yung mga dapat pagtuunan natin pansin, pansin para yung production natin mas madami. Hindi na natin kailangan mag-angkat. Para yung sariling ano, uh, mamayanan na natin, yung yumaman, hindi yung ibang tao yung yumayaman. Siguro, baka kaya nila pinapayagan yung mga pag-angkat na yan, baka nagkakapera sila. So isa yun sa mga paraan para mapababa yung bilihin natin. Para di naman tayo kawawa, di ba? So, isa pa dyan, pababain niyo yung presyo ng gasolina. For sure yan, ano yan. Uh, yung pagpapababa, ibig sabihin niya sa tax, sa nauna. So, yun yung mga paraan para mapababa natin. So, din tungkol naman sa A K A P, dapat hindi na siya i-implement. But, ganito, sorry, implement natin, pero doon talaga sa, sa mga taong kinakapos ang kita. Sino ba yung mga kinakapos ang kita? Yung may mga trabaho. Sino ba yung may mga trabaho na yan? Yung mga minimum wage earner. Yan yung mga uh, below minimum na ang sinasahod. Diba? Sila ang dapat bigyan nun. So, for me, ito ay nakakatulong uh, occasionally, kahit sabihin mong uh, once a year, makatanggap tayo ng limang libo, sampung libo, not bad. Para tayo may thirteenth month na extra, di ba? So, Ibalik natin. Kasi yung iba naman talagang kaya na mamumuhay ng walang ganun eh. So, ibigay na natin yung pagkakataon ito na maibigay ito sa mga tao nangangailangan. Okay?